Mga kakaibang magkasintahan na ngayon mo lamang makikita. Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang walong kakaibang magkasintahan sa buong mundo. Pero bago natin simulan ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-a-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Number eight. Samantha Simpson and J R. Alam mo ba na sa buhay ng dalawang magkasintahang ito ay inakala ng lahat na ang kasintahan ni Samantha ay ang kanya mismong lolo dahil sa edad at itsura nito. Naging usap-usapan pa nga sa kanila ang pagpatol niya sa isang matandang lalaki. Pero hindi talaga ito ang kanyang lolo, bagkus nakilala niya ito sa kanyang mga kaibigan noong siya ay eighteen years old pa lamang. Tutol ang mga magulang ni Samantha sa pagpatol nito kay J R dahil sa laki ng agwat ng kanilang edad at itsura. Ngunit alam mo ba na dahil sa mahal ito ni Samantha, pinaglaban niya ito sa lahat. At makalipas lamang ang isang taong pagde-date nilang dalawa, alam mo ba na umabot din sila sa kasalan? Tama ka kapatid, January eight, two thousand eighteen, kinasal sina Samantha at J R. Hindi naging hadlang sa kanila ang edad. Si Samantha nga pala ay nineteen years old at si J R naman ay sixty-two years old. At forty-three years ang pagitan ng kanilang mga edad, ngunit hindi ito naging hadlang sa kanilang pagmamahalan. At sa ngayon, masaya na silang nagsasama at namumuhay sa isang magandang lugar. Number seven. Sanel Masilela and Helen Shabangu. O, baka mabigla ka dito kapatid dahil alam mo ba na ang isang eight years old na lalaki ay ikinasal sa isang sixty-one years old na babae at nangyari ito sa New Delhi noong taong two thousand thirteen. Hindi ito fake news o gawa-gawa lamang dahil ito ay totoong nangyari. Kahit ako mismo nagulat noong makita ko ang seremonya ng kanilang kasal. Si Helen ay may anak na lima sa una nitong asawa at ayon pa sa mga nabasa ko na nasaksihan pa ng ex-husband ni Helen ang pagpapakasal nito sa isang eight years old na bata. Ito ang pinakabatang ikinasal sa Amerika at hanggang ngayon kapatid, marami pa rin ang katanungan na kung saan bakit ito ikinasal sa isang sixty-one years old na babae. Pero sabi ni Helen, masaya siya dahil napakasalan niya ang gusto niyang lalaki sa mundo. Inamin din naman ni Helen na balang araw si Sanel ay mag-aasawang muli at handa siyang mangyari yon.
Number six. Wesley and Vince. Ang isang magandang babae ay nagpakasal sa isang fifty-two years old na lalaki na si Vince. Ang dalawang ito ay nagtrending na noon sa social media dahil ang isang magandang binibini ay naakit sa isang matandang lalaki. Nagsimula daw ang lahat ng ito nang si Vince ay mabighani kay Wesley at ganun din mismo si Wesley. Nagkagusto din agad ito kay Vince kahit napakalayo ng kanilang edad. Si Vince ay fifty-two years old, samantalang si Wesley naman ay twenty-four years old lamang. Hindi naging hadlang ang edad sa kanilang dalawa. Minsan pa nga, pinagkakamalang mag-ama sina Wes at Vince dahil sa itsura nito na bata at isang matanda. Pero ayon din mismo sa nanay ni Wesley na gusto daw talaga nito ay may mga edad na dahil mas matured na ito mag-isip at masarap kasama. Sa ngayon kapatid, may anak na sina Wes at Vince at masaya silang namumuhay kahit napakadaming taong minamata sila. Number five. Jim and Josie. Dito naman kapatid, pinakasalan ng isang sixty-two years old man ang isang eleven years old na batang babae. Pero paano ito nangyari? Ang kwento na ito ay nagtrending na noon at totoo ang lahat ng nangyari, pati na ang kasalan. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat na mag-ama sina Jim at Josie. Ginawa lamang nila ito o ginawa nila ang ganito dahil si Jim ay na-diagnose na may stage four na cancer. Dahil sa bilang na lang ang araw ni Jim sa mundo, naisipan niyang ihatid ang kanyang unika ihang anak sa harap ng altar dahil alam niya sa sarili niya na hindi niya na ito magagawa pa. Kaya naman mapapansin na tila umiiyak si Josie noong mga araw na yon dahil yun na rin mismo ang huling pagkakataong makakasama niya ang kanyang ama. Dahil sa sakit nito, buwan or taon na lamang ang bibilangin ni Jimmy sa mundo. Dahil sa ginawang ito ni Jimmy, alam mo bang maraming tao ang napaluha at nalungkot na kung saan ang pinakamamahal niyang anak ay naihatid niya pa sa altar hanggang sa huling pagkakataon. Nakakalungkot lang isipin kapatid, pero masaya na rin dahil kahit ganon ay naihatid pa rin ni Jim ang kanyang anak sa altar bago siya mawala.
Number four.
Marami ang mga taong nagtaasan ng kilay nang malaman nila na ang isang magandang babae ay nagkagusto sa isang matandang lalaki. Marami ang hindi makapaniwala noon kung saan ang sabi pa nga, ito daw ang kanyang ama, kaya ganyan sila kasweet. Tama ka ng pagkakarinig kapatid. Noon, pinagkamala na si Larry ang ama ni Mindy. two thousand eleven nang magtrending sila sa Instagram. Kaliwat kanang usapin ang inilabas patungkol sa kanila dahil nga pumatol daw ito sa sarili nitong tatay. Pero lumipas ang mga araw, ipinaliwanag ni Mindy ang lahat na hindi niya tatay si Larry at ito ay kanyang kasintahan na nakilala sa isang hindi kilalang lugar. Magkalayo man ang edad nila ay hindi na yon importante dahil para sa kanila, mahal nila ang isa't isa. Sa ngayon kapatid, makikita mo na silang dalawa ay masayang masaya na sa buhay na pinili nila at parehas na sila ngayong vlogger sa ibang bansa.
Number three.
Julia and Eileen. Pangalan pa lang alam mo nang parehas silang babae. Tama ka kapatid, silang dalawa ay lesbian at makikita naman na ang isa sa kanila ay matanda na at ang isa naman ay batang bata. Isa sila sa pinaka magkakaibang magkasintahan sa mundo. Sa una kung titingnan mo ay parang magnanay lamang ito, pero hindi dahil silang dalawa ay totoong may relasyon sa isa't isa. Sa katunayan, silang dalawa ay kinasal na noon, pero ito ay sa isang pribadong lugar. Alam naman natin na bawal ito sa mata ng Diyos at mata ng tao. Ang malupit dyan kapatid, alam mo bang napakadaming tao o mga kalalakihan ang naghihintay o nanghihinayang at sinasabing sana sila na lang ang pinili ni Julie Zeg imbis na si Eileen. Pero wala eh, yan ang desisyon ni Julia, ang mahalin si Eileen kahit matanda na. Maliman kung iisipin, sinunod lang naman nila ang nararamdaman ng kanilang puso.
Number two.
Ang magkasintahang ito kapatid ay sadyang kakaiba talaga dahil isipin mo, ang lalaking ito ay hindi normal o may kakaiba sa kanyang postura. Makikita na kulay puti ang buhok nito sa ulo, pati na rin sa kanyang kilay at pilikmata. Ang taong ito ay Severa Ivanishvili na nagmula pa sa Paris, France. Eh kapatid na Win, bakit ganyan ang itsura ng taong ito? Eto yon, si Vera ay may sakit o isang kondisyon sa katawan na kung tawagin ay albinism.
Kung saan ito ay napakaputi at maski ang mga buhok nito ay ganun din. Pero sa kondisyon niyang yan, alam mo bang nagkaroon siya ng isang napakagandang kasintahan na kung saan silang dalawa ay ikinasal na. Hindi naging hadlang sa babaeng ito ang pag-oo na pakasalan siya ni Vera kahit pa may kondisyon ang lalaking ito.
Number one.
Video namang ito kapatid makikita ang isang napakatangkad na tao kung saan may height siyang seven point two feet. Marami ang mga taong nagsasabi na kawawa naman daw ang mapapangasawa nito dahil alam mo na yon. Ang lalaking tinutukoy ko ay si Boban Marjanovic, kung saan siya ay isang N B A player na naglalaro sa Dallas Mavericks. Alam mo ba kapatid na ang taong ito ay may kasintahan na halos gasiko niya lang ang laki. May tangkad itong five feet at si Boban naman ay seven feet. Pag magkasama silang dalawa, alam mo bang parang bata lang ang asawa niya dahil napakaliit nitong tingnan.
So kapatid, nakita mo na, nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat ulit. I'm out.